Panginoon naming Diyos, ipakita mo ang pag-ibig mong wagas. Kami ay lingapin at sa kahirapan ay iyong iligtas. Ang larawan na iyong dinadala ngayon ay salisag na tanda ng inyong pananampalataya at pamimintuho sa pagmamahal ng Diyos sa atin at sa mabisang tulong ng mahal na Birhen at ng mga banal. Hinihiling namin na ang grasya at pagpapala ng Diyos sa mga larawan nito upang ating buhay at maangkin at maayon sa mga halimbawa at aral ni Jesus at mga santo. Sikaping mabuhay bilang mabubuting Kristiyano. Tumutulad sa ating mga tungkulin at tumutupad sa ating mga tungkulin sa Diyos at sa kapwa upang maging makiisa sa ating mga panalangin. O Panginoong Diyos, Ikaw ay bukal at simula ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa larawang ito na nagpapakilala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa aming lahat, upang ang lahat ng dumulog at magdasal sa mga larawang ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo. Salamat po ng marami.